Good morning! Mabahaw kita. So, antes kita magbahaw, nakainum kita run kaina kang barley. So, daily routine na, antes magbahaw, barley anay. So, nakainum run ako kaina pa. Mga pagbugtaw ko gid, nag-inum gid ako. Wara gid sulud ang busong before mag-inum ka Healthwell Green Barley. For your good health. Sa una, kang wara pa ko nagainum ka Healthwell Green Barley, raku-raku gid akun nga sakit. Kadya, I'm happy. So, nagrigos kita sa baybay, nag-abot run kita sa balay, nagraha kang isda, nagbakal kay Inting. Thank you, Inting, sa isda. Ang isda natun, sapsap. Ginbutangan ka kamatis, sibuyas, ahos, luy-a, kag dahon kang kamote. So, ginkamatisan kag ginsibuyasan, nagatumbo pati pinggan. Ang pinggan ko, guys, paya. Akun tubig, paya. Akun nga sudlan ka kan-un, paya. So, antes kita magkaun, prutas anay, panilhig-nilhig sa mga bituka. Ang isa ko pagkaun ka prutas. Kaun anay ka prutas antes ang kan-un. Para hindi mag-acidic, amo ang the right way to eat fruit. Okay. Antes kita magkaun, pasalamat kita sa Diyos sa grasya. Thank you, Lord, sa grasya nga gintugro mo kanakun. Okay, guys. So, makaun run ta. All natural. Kain sa labas, sa labas ng bahay. <laughs> So, go. Kaun ta, guys. So, sabawan ta ang atun nga kan-un para tanlas. So, amo dya ang akun nga kutsara. Luwag. So, indi ta pagluwagon ang isda. Ay, sapsap. Dapli kita ka sapsap. Lima-lima ta lang, guys, kay nakapanghugas man. So, lima kag luwag. Ano, guys? Higop sabaw. Namit gid ang isda nga halin gid sa dagat, kapisik-pisik, tapos rekta mo raon. Namit gid, guys. Amo gid ya, kaina gapisik-pisik.
So, sa wara kakaon dyan, kaon ta. Sari kamo kabakal ka mga plastic nga mga pinggan dyan. Raku paya dyan, tapos nyo kudkod ka niyog, muon nyo nga pinggan. Libre run. Wara ti raku gasto. Tapos, kuskuson nyo mulog. Namit pakaon nyo, guys, kung paya inyo dapli. Inyo dapli. Ang pinggan. <laughs> So, amo ya magkaon ang probinsyana. May paluwag, may pahamal-hamal, may papudyot-pudyot. Amo ra ang probinsyana. Pagkaon ka taga-bukid. Namit gid ya, guys, ang isda. Nga nagapisik-pisik pa, tapos irekta mo sa may anglit. Sa kuron, sa kuron mo raun, tapos sabawan. Namit gid ya, guys. Okay, guys. See you on my next video. Good luck and good health. Pray always na hindi darating ang delubyo. At importante, hindi mag-away. Hindi mo sagi rally, maan dyan. Rally nyo ngan, magpangamuyo kamo. Prayer rally ba? Okay.